Hello guys, meron lang gustong i-share. Sabi ng isang viewers po natin, actually ito, madalas ito mag-comment sa akin mga video at kilala ko ito, mabait na tao ito. May mga nagko-comment kasi sa aking mga page na alam ko naman yung background, mga mabubuting tao talaga. Pero kung bakit sila nagko-comment na ganun, syempre kasi hindi na ako kapananampalataya nila at meron silang ipinaglalaban na aral. Magkaganon pa man, sasagutin natin ito ng may pag-ibig. Sabi niya kasi, Church of God na pala. Nakalimutan mo ba, bro, na ang pangalan ng Diyos ay ginagamit sa walang kabuluhan? Bilang sagot, hindi ko nakakalimutan. Hindi ko nakakalimutan na ang pangalan ng Diyos ay ginagamit ng iba sa walang kabuluhan. Pero it doesn't mean nakakalimutan mo na yung paggamit sa pangalan ng Diyos. Hindi ba? Kagaya nito, Church of God. Bakit ang church mo ba ay nagtuturo na hindi na dapat gamitin ang Church of God? Baka akala mo ang turo ng Seventh-day Adventist is masama nang gamitin yung Church of God. Ito, binibigyan lang kita ng idea kasi nakikita ko mali ang understanding mo eh. Kahit ako, nung Seventh-day Adventist pa ako, bilang Adventist ha, di ba kiniklaim na natin na tayo ang tunay na Church of God? Tayo yung tunay na Iglesia ni Cristo. Tayo yung tunay na born again Christian. Oh. Pero yung katwiran mo, parang tutol ka sa paggamit ng pangalan Church of God. Mali ho. Kasi even Seventh-day Adventist, hindi sila tumututol sa paggamit ng pangalang Church of God. Alam mo ba, kung sa Bible at Bible ang pag-uusapan, dapat ngang gamitin mo yung Church of God. Kasi sa lahat ng pangalang itinawag sa True Church, Church of God ang may pinakamarami at nag-stand up. Siya talaga yung kababasahan mo na itinawag sa kanya sa pangkalahatang pagtawag. Meaning to say is personal name. Sa katotohanan, pag nilawakan mo yung pag-aaral mo, makikita mo na even yung pangalan ay kasama sa aral ng True Church. Yung pangalan ay isa sa pagkakakilanlan ng tunay na iglesia. Pero hindi pangalan lang. Pero kung sa pangalan pa lang bagsak na ang isang sekta, maiko-consider mo na ito na hindi true church. Bakit? Eh, yung pangalan iniwasan eh. Totoo na mababasa sa Bible na ang pangalan ng Diyos gagamitin sa walang kabuluhan. Ibig bang sabihin nito, hindi na dapat gamitin yung Church of God? Like for example, yung pangalan mo, gamitin ko yan sa hindi maganda at palabasin ko na ikaw ay hindi mabuting tao. Ang gagawin mo ba, magpapalit ka ng pangalan? Siyempre hindi. Kung dinungisan ng iba yung pangalan mo, hindi ba lilinisin mo lang din yung pangalan mo? Pero hindi mo yun babaguhin. Patutunayan mo na hindi ka masamang tao. Oh, ganun din po, gagamitin yung pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Pero yung true church, pinatutunayan niya na malinis talaga ang pangalan ng Diyos at makabuluhan. So kung yung peking iglesia ay gagamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan, yung tunay na iglesia, itatanyag niya yung pangalan ng Diyos. Oh, hindi ba ganun yung tama? At pag pinag-usapan is true church, hindi ba dapat matawag ka sa pangalang Church of God? Bakit? Eh ano ba ibig sabihin ng remnant? Pag sabi ng remnant, siguro sa ibang salita is retaso. Ano ba yung retaso? Yung pag naggupit ka ng doormat, yung kaputol noon, retaso yun eh.
Yung kaputol nun, kung titingnan mo kung ano yung amoy, yung lasa, yung texture ng tela, yun din yung mismong nalalaglag doon kasi galing nga siya doon. So kung yung first century Christian ay tinatawag na Church of God, eh huwag mo namang iwasan yung paggamit ng Church of God. Yung tunay na remnant, kapareho niya yung first century na ano, tinatawag siyang Church of God. Napakaraming talata po niyan. Yung pangalang Church of God ay itinawag po ito sa iba't ibang lokal ng iglesia. So, meaning to say, ang tunay na iglesia sa ating panahon, ang tunay na remnant church, hindi niya iniiwasan ang paggamit ng Church of God, kundi niyayakap niya pa ito bilang patunay na siya po ay galing sa orihinal na iglesia, which is yung Church of God.